Ito po ang ating kasama ngayong araw na to, si Boss Mans. Pakilala ka, Boss Mans. Pakilala ka pa.
Ako po si Ronald Bay. Ako.
So ito mga kaibigan, meron tayong mga stock dito na darak. So ang darak mga kaibigan, ito. Yung mga normal lang na darak, hindi siya masyadong rough, hindi rin siya masyadong soft mga kaibigan. Saktong-sakto lang ang kanyang pagkakagiling. So yan ang magandang darak. Maglalagay lang po tayo ng darak sa planggana or sa container na available sa inyo. So ilan ang ratio kaya ng ginagamit nyo dyan? Ilang kilong darak ang nilalagay nyo sa tansya mo? 3 kilo. Ayan. Tapos pagdating sa pulot na ihalo nyo, mga ilang kilo yung ilalagay nyo dyan? Ayan, sabihin natin 1 kilo, no? So itong next na ingredient natin ay ang pulot. Ano tawag nila? O molasses. So ang susunod na ingredient ay ang molasses mga kaibigan. So yung kanyang takalan mga kaibigan is yung cup noodles lang. So yun ang unang takal. Pangalawa, hanggang 4 na takal ang ratio nila mga kaibigan. So 3 kilos is to 1. Bali ang ratio nila sa molasses, sa mixture na ito. Ang bango, sarap talaga. Parang masarap kainin yan ah. <laughs> Ay, mga galing sa tubo. Ayan. Mga kaibigan ay hahaluin at lalagyan ng konting tubig hanggang sa makuha mo ang tamang mixture niya. Ayan mga kaibigan, nakikita nyo po na dahan-dahan lang po ang pagmasa para mahalo ng maayos ang ating mixture. Antabay lang po tayo sa tubig para hindi masobrahan.
Naliligo na sila doon. Ah! Ah! Ayan sila mga kaibigan. Nalublob. Nagpuputik. Yan ang gustong-gusto ng mga kalabaw. Para rin tanggalin mga kaibigan yung mga langaw sa katawan nila kapag lumulusong sila. Para nare-refresh yung katawan nila. Lalo na ngayon mga kaibigan, mainit. So ayan. Yan yung paraan nila para mag-cool down.